Inamin nga ito ni Jayson Tatum matapos ng trade na ginawa ng kanyang team na Boston Celtics. Pero bago yan, yung detalye muna dito, mga idol, kung saan ang Blazers marireceive si Robert Williams, Malcolm Brogdon, 2024 first round pick at ang 2029 first round pick ng Boston Celtics, kapalit nga yan ni Jrue Holiday. At ngayon ay may projected na starting lineup nga sila na si Derrick White, point guard, shooting guard si Jrue Holiday, itong si Jaylen Brown, Jayson Tatum, and then Kristaps Porzingis. And on paper, mga idol, ay talaga namang very elite itong starting lineup na ito. Pero ang kanilang problema nga daw, mga idol, ay yung kanilang bench naman. Top heavy nga daw itong team ng Boston Celtics coming into the season. Kaya naman daw sa natitira pang panahon this off-season ay ang dapat daw na trabahuhin ng Boston Celtics ay yung kanila namang bench para nga ma-improve ito. At alam nyo ba, mga idol, matapos nga ng final piece in the Damian Lillard trade saga, mga idol, itong team ng Portland Trail Blazers ay grabe nga ang ginawa. Ang talino ng kanilang ginawa, mga idol, dito sa sitwasyon ni Damian Lillard. Dahil alam naman natin na ang favorites to land Dame ang Miami Heat, kung saan ang magiging kapalit niya nga ay Tyler Herro, yung mga young players ng Miami, pati na nga rin 2 to 3 first round pick. Pero nang dahil nga hindi nagmadali ang team ng Portland Trail Blazers, they weighed their options talaga at naging matalino sa sitwasyong ito. Well, etong si Damian Lillard, mga idol, ay naging DeAndre Ayton, Malcolm Brogdon, Rob Williams, Toumani Camara, tatlong first round pick at pati na nga rin dalawang pick swaps. So we can definitely say nga na nasa God, nasa id ng Blazers ang pinaka-best possible, mga idol, na kapalit nga return ng kanilang franchise player na si Damian Lillard. At ang dahilan nga niyan, mga idol, ay dahil naging matalino sila sa mga bagay-bagay, sa mga choices na kanilang ginawa at naging patient nga sila. At ito, mga idol, na-rewardan nga sila ng grabing kapalit ni Damian Lillard. At ito na nga, mga idol, ang mga nasabi ni Jayson Tatum matapos nga ng big trade na ginawa ng kanyang team. Nagmensahe siya sa kanyang mga former teammates na ngayon. Kay Malcolm Brogdon, ang kanyang sinabi ay true professional nga daw siya and nothing but love and respect para dito sa kanyang one-year teammate. Best of luck this year. Pero kay Robert Williams naman daw ay nasaktan itong si JT nang dahil brother niya nga daw ito. At ito nga daw ang mabigat, ang mahirap na parte ng NBA. Ina-appreciate niya nga daw ang lahat ng ginawa neto ni Rob Williams and super proud nga daw itong si Tatum sa naabot neto ni Robert Williams and excited nga daw siya kung ano pa ang mararating netong former teammate niya. Patuloy nga lang daw to strive to be special at wag na wag nga daw magbabago. Hanggang sa muli nga daw and nothing but love. So iyan nga ang kanyang naging mensahe na sabi, mga idol, inamin niyang nasaktan siya dito sa trade na ginawa ng kanyang team nang dahil for 5 years ay kasama niya itong si Rob Williams, pero it's time to say goodbye.
Pero sa likod nga ng sakit na nararamdaman neto ni Jayson Tatum ay siguradong masaya din siya at nakangiti. Nang dahil, mga idol, nadagdagan lang naman sila ng grabing player na talaga namang hindi lang makakatulong sa kanila, abay tinaas pa ang kanilang chances to win a championship. Hindi lamang matinding depensa ang maitutulong neto ni Holiday nang dahil eksperyensado na rin ito how to win an NBA title. Isang dynamic player, mga idol, that can handle the ball and can play make para nga dito kay Tatum and Jaylen Brown at marami pa siyang ibang pwedeng maitulong. Kaya naman siguradong kahit nasaktan niya si Tatum ay deep inside excited din siya about sa trade na ito.